Sus, Malo. Ayan, tingnan mo yung aming makulit na pusa, si Malo. Nagulat na lang ako na andyan pala sa ibabaw ng cabinet.
Nananahimik.
Nananahimik. Anong naisip mo, Malo, kung bakit dyan ka na ano, tas ilaglag mo yung mga bagay-bagay dyan? Kakalat mo, ano naman ang naisip mo at ano, mamaya gagayahin ka naman ng anak mo.
Ayan na nga, oh.
Hala ka. Ayan guys, oh. Nasa ibabaw ng cabinet. Saan kaya dumaan yan? Ano ba naman yan, Malo? Ikaw ha, pasaway ka ha, kung kailan ka naging nanay. Pasaway ka. Yan ba ang ituturo mo sa anak mo?
Wala na eh. Pasaway na yung anak ko eh.
Ha, Malo? Yan ba ang ituturo mo sa anak mo? Akyat-akyat ka dyan sa ano, ibabaw ng kabinet. Kampante kang nakahiga dyan. Ako naman dito sa sofa. Bigla na lang akong nagulat. Uy, ano, sino yung nandun nakahiga sa ibabaw ng kabinet? Diyos ko.
This is the child.
Ayan naman si Kurimot yung anak. Isang pasaway din. Gusto araw-araw lalabas. Ano, pupunta siya sa bintana. Tatawagin niya akong nandun sa labas nag, ano, nag, uh, pre-prepare ng niluluto ko tuwing umaga. Iiyak-iyak siya. Gusto niya lumabas. So, para manahimik, pinagbibigyan ko naman. Ayan, pasaway. Malo, ikaw ay bumaba ka dyan, Malo, kasi pagka yung anak mo ang ano dyan, ah, paano na yung mga gamit na nakalagay dyan? Ilalaglag niyo lahat. Diyos ko, Malo ka. Huwag naman ganyan, Malos. Baba dyan. Kampante ng kurimaw na to, oh. Oh. Yan, Kurimot. Huwag mong gayahin yung nanay mong makulit, ha. Sa nanay mo nagmana yung kakulitan mo, ha.
<laughs>
Kayo, ha. Magastos na nga kayo, makulit pa, kaya dapat magpakabait kayo, no? Kasi kung hindi, hindi ko kayo pakakainin. Bahala kayo sa buhay nyo.
Wala ka mo.
Ha?
Hindi na ikaw daw.
Baba dyan, Malo. Ayan. Oh. Diyan sa ibabaw ng kabinet, ang daming nakalagay dyan. Pagka yan ay nalalaglag yung ano dyan, Malo, ay iwan ko na lang, ha? Sige ka. Huwag kang bumaba dyan. Loko. Oh, ikaw, Kurimot. Ano yan, Kurimot?
Do not involve me, don't have blood.
Huh. Okay.